Ayan, magandang hapon mga kababayan. Ayan si ma'am, oh.
Hello po.
Pakikilala ko po sa inyo. Ito po ay episode ninety-two na. Nasa Makati po tayo, si ma'am may, may hinahanap na ano. Sa may San Antonio daw po siya sa Makati. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Zane po.
Zane.
Oo.
Ayan, ngayon nasa episode ninety-two po kayo ni Taxi Vlog, ma'am. Kayo po ay bahagi ng pre-ride ni Kuya, ma'am. Opo, anong masasabi nyo? Kayo po nasa pre-ride.
Ah, ano, ang init po kasi ang haba ng nilakad ko.
<laughs> Sige lang po, ma'am. Kita-kita po kayo para makita kayo ng aircon.
Po.
Yan po, ayan.
Ang haba po kasi ng nilakad ko.
Olo, saan ho ba kayo galing?
Galing po ako Bulacan.
Uy, taga Bulacan pala to, kaya medyo ano. Ayan, pero parang malabo camera natin, titingnan ko muna. Ayan si ma'am, para makita nyo yung ganda ni ma'am. <laughs> Saan ho kayo pala sa Bulacan, ma'am?
Ah, dyan lang po malapit sa ano, may kawayan.
Ah, malapit nga lang.
Opo.
Pero matraffic.
Opo, matraffic.
Ayun. O, anong nasasabi nyo dahil nasa pre-ride kayo?
Ano po, <laughs> malamig. Ang init po kasi ang haba ng nilakad ko.
<laughs> Hindi, anong masasabi nyo sa pre-ride ni Kuya?
Okay naman po.
I-
Malinis yung ano, yung sasakyan.
Ipis.
<laughs> And, and mabait po yung driver.
Wala. Napunta sa <laughs> malinis na sasakyan.
Ay, hindi po. <laughs> Nire, nire,
Baka ma... Yung iba kasi yung taxi, di ba, madumi talaga.
ay, ano, hindi naman po sa gano'n.
Oo, di ba, no? Ayun, ma'am, patayin natin yung metro, ha, kasi pre-ride kayo.
Ay, sorry, free ride. Sorry po.
Opo, tingnan nyo po yung...
Natawa ko free ride. Akala ko kasi ano.
Oo.
Sige, sorry po.
Ayun, tingnan nyo po kasi sa video ni Kuya, ako yung nagbibigay ng pre-ride. Once na inupiran ko kayo sa pagbibideo, pre-ride po talaga yan.
Ah, okay po. Sorry. <laughs> Kuya, pwede niyong i-cut na yun.
Oo.
Nahiya naman ako.
Eh, hindi po, wala pong ano to.
<laughs> Ay, wala po.
Usually kahapon, mga chairman yung, ay nung isang araw pala, mga chairman naman yung binigyan ko.
Opo.
Ngayon, inantay ko yung message nung pasero ko kaninang chairman din ng uh, taga-Tacloban.
Mm.
Hindi sila nagmi-message, baka bukas pa para sa pre-ride naman nila. Pero talagang hinahanap natin dito tulad nyo yung nabubulaga. Di ba?
<laughs> First time, first time kasi kuya, first time ko maano, experience.
O, o karamihan naman first time kasi usually, sabi nga nila yung taxi daw nanghihingi ng dagdag or nangungontrata.
Mm.
Pero tayo, hindi tayo ganon.
Opo.
Kasi ang vlog ko talaga, pre-ride ko talaga alas dose hanggang alauna. Pero ngayon alas dos na. Kaya kinausap ko kayo na sana pumayag kayo gawa ng Hindi nyo din alam na free ride yung offer ko, no?
Hindi ko alam.
<laughs>
Akala ko kung ano yung free ride. Sorry po.
Ilan taon na kayo, madam?
Iniisip ko, iniisip ko kasi yung pupuntahan ko.
Ilan taon na kayo?
Ano,
Huwag niyong intindihin yan. Medyo traffic lang pero malapit.
twenty-seven po.
Uy, twenty-seven. Hindi nga.
Opo.
Pero parang twenty-one lang kayo.
Tama po yan.
<laughs>
<laughs>
Ayun mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Makati. Ito. Baka sabihin nyo, pinapasok ko lang si ma'am para videoan. Ayan.
Inuuna to.
twenty-seven na kayo.
Opo.
Pero may boyfriend.
Ay, wala po.
Wala po. Ala. Anong nangyari? Nag nagtatrabaho pa si ma'am?
Oh. Po?
Nagtatrabaho na?
Yung alin po?
Nagtatrabaho na ho kayo?
Opo.
O nagnenegosyo?
Trabaho lang po, walang <laughs> negosyo.
<laughs> Ano bang tipo ni ma'am sa buhay? Ay ano bang tipo ni madam pala sa ano? Pag manliligaw, para pumasa sa kanya, mukhang mahirap ligawan si ma'am. <laughs>
Depende, depende po.
Anong mga requirements pala?
Kailangan po ng may CENOMAR muna.
<laughs> Ano, ano, ano na?
CENOMAR po.
Ah, sino Mar? Ay.
Baka kasal na yung, yung maliligaw.
<laughs> Sige lang po, iyan lang naman ang ano natin sa free ride. Para makapag-apply naman sila.
Tsaka na po eh, makapaghintay naman po yung boyfriend.
Ayun.
Magwo-work po <laughs> muna ako.
Iyan ang maganda kasi madali lang naman mag-asawa kung tutuusin. Tulad ninyo, maganda naman kayo. Hindi naman siguro kayo mahirapan maghanap ng aasawahin.
Eh, sana po. <laughs>
Anong pakiramdam na sa free ride?
Masaya po. Tapos, hindi, natuwa, natuwa po ako kasi, ayun nga po, first time ko siya. Tapos, free ride pala to.
Free ride tayo, oo.
Dapat magbubook pa naman ako ng, ano, ng Grab.
Nang,
Ipipin ko na sana and sakto nakita ko po yung sasakyan niyo, walang pasahero. Kaya nag, ano na po, nag-say yes na ako.
oh, ngayon, na, nakachamba pa kayo sa free ride.
Opo.
Nakakagulat ba?
Opo.
Nakakagulat kasi, siyempre, speak mo, baka mahal.
Mm. Iniisip ko, ah, baka nasa one hundred plus to kasi medyo malayo pa.
Meron naman. Meron. Pero, usually, tulad nyo nga, naghahabol sa oras, may hinahanap na ano dito.
Opo.
Mas, mas nakakatulong tayo sa mga tulad ninyong pumupunta dito na at least, iyon, pang kape nyo na lang. Eh na yung pupunta nyo, Estrella, di ba?
Opo.
Ay ano, pabrika ng kape, oh, pero hindi natin ituturo. Baka hindi naman tayo <laughs> nag- nag-i-endorse ng kape. <laughs> Ito, pabrika ng kape.
Ay.
three in one.
Alam niyo po yung brand ng coffee nila?
Na.
Ito?
Opo.
Hindi ko masyadong ano. Ayan o, Estrella oh. Ay, hindi. Bagtikan pala to. Susunod na stoplight. Ano? Ayan, pwede mong i-shoutout yung mama mo. Kamo nasa pre-ride ka dito sa Maynila.
Hello, ma. <laughs> Nasa free ride ako.
<laughs> Nakakagulat ba? Ay na?
Opo.
Hindi kayo makapaniwala. Ano kasi ate, yung tawag nito, hindi naman natin dito kailangan mamili ng pasaherong ipipree-ride. Pero, hindi naman porke pre-ride kayo dito, magmumukha naman kayong yung iba kasi, ay ano yan, yung ano lang niya, kakilala niya yan, hindi naman ganun.
Opo.
Unang-una, hindi natin pinipili dito. Sabihin, baka naman magmumukha namang walang pera yung tao. Hindi naman. Ito na yung Estrella ate, oh. Kakaliwa tayo para punta yung ano mo. Yan. Baka sabihin ng iba, yung friend mo, hello, nagpalibre ka, ang dami mong pera. May mga ganun na.
<laughs>
Ayan si ate, oh.
Hello po.
Pwede kang mag, ano dyan, mag-shout out ate. Huwag ka nang mahiya, tayong dalawa lang naman sa loob ng taxi.
Hello, El.
<laughs> Ito po ay episode ninety-two mga kababayan, pero ang caption nito, hindi ko nalalagay yung per episode. Eh, sasabihin ko na lang sa video mga kababayan. Ika-caption ko dito iba. Taga Bulacan kayo, no?
Opo.
Okay lang sa inyo, Reyna ng Bulacan.
<laughs> Reyna, wag na po yun.
Ano pong, anong gusto nyong i-caption natin?
Kayo na po yung bahala, wag lang po yung Reyna ng Bulacan.
<laughs> Hindi. Siguro ako nang bahala mamaya. Ma- naka, ano ka naman, di ba? Naka, yung lalagyan natin doon ng caption na yung medyo na ano naman, yung medyo parang may inis ka dun sa ika-caption ko. Para, ano kaya ginawa nito ni Manong sa pasahero? Yung mga gano'n. Ayan ang ilalagay natin. Kaya kababayan, nandito tumatakbo kami. Nasa Makati. Dadalaw daw siya sa lolo niya kay Binay. <laughs> Ito kasi lugar ni Binay, di ba?
Ay, hindi ko po alam.
Pero dito ka talaga nakatira?
May i-check lang po ako dito.
Ano bang pangalan ng pupuntahan mo? Kondo.
Ah, ano lang po, coffee shop lang po.
Ah, coffee shop.
Ah, opo.
Wala dito. Dito. Ito yung coffee shop po, yung kabila na yun.
Sige po.
Ayan, titingnan mo madam kasi dandahan lang naman ang takbo natin. Kasi ang coffee shop dito, alam ko ito, sa kanto.
Saan?
Ayan, kaya tinanong ko sa iyo yung ano, yung hindi ba dito sa kanan, baka malito tayo.
Check ko po yun.
Oo. Ayan mga kababayan, yung nais manligaw, twenty-seven years old, taga Bulacan, pwede niyong puntahan. Hanapin niyo sa Facebook. <laughs>
Ay, lang po. Ay, ito malapit na.
O, di ba? Ito sa kaliwa.
Ayun pala.
Eh, ah, may pupuntahan ka dyan.
Opo.
Uy, palabasin mo para makita natin sa...
Ay, hindi mo. <laughs> Ako lang po, ako lang po mag-isa.
<laughs> Ayan o. King Jampong.
Alin?
Dito ba?
Opo.
Saan ka dyan?
Bali, yung sa coffee shop po na tinukoy ko kanina. Ayun po, hanapin ko na lang.
Kasi ito na yung ano eh.
Baka dun lang po. Ako na, sige po, lakarin ko na lang.
Naka-G P S ka ba?
Opo.
Saan ba banda? Kakaliwa? Hindi na. Mahigpit kasi dito. Ito, maraming ano kasi ito malaki.
Ah, bali, dun pa po yata sa kabilang... Ah,
Anong pangalan ng coffee shop?
ano, ano na po pala nandito na?
Hindi, yun sigurado para hindi ka na.
Ah, ito po, eight zero six five ko, coffee shop po.
Dito na talaga siya or mali.
Opo.
Ah, hindi yung pangalan niya ba?
Dito na po. Hindi ko po, baka maliit lang po kasi na coffee shop.
Hindi, anong pangalan ng coffee shop niya?
eight zero six five, Bagnet. Ay, coffee shop.
Madam, saan ba yung Bagnet Coffee Shop?
Sige po, kahit lakarin ko na lang.
<laughs> Hindi, kasi hindi pa pwede nga na naka-video kayo tapos.
Okay po.
Idol!
eight zero six five po. eight zero six five coffee shop.
eight zero six five.
Ito kasi yung nakalagay po sa ano.
Dali ah. Itanong natin dito. Ito taga rito to eh. Magbubuko na to eh. Tay! Tay! Saan ba yung eight zero, ah, eight zero ano?
six five.
eight zero six five. Kopi, kopi ko na, eh, ano, coffee shop daw yan eh.
Ay, hindi po nila ano.
Hindi na. Saan kaya siya banda? Naka-Google Map ka ba?
Pwede po bang umikot dito?
Pwede.
Sige po.
Sabi ko nga sa'yo, ganun kakalakas sa akin. Para pag, kasi ito, kung taga Bulacan ka talaga, history, historical din sa'yo na nandito ka, tapos na pre-ride ka, di ba?
Opo.
Pag uwi mo dun, magugulat. Siyempre marami kang kwento niyan pagdating dun kasi mantakin mo na bigyan ka ng pre-ride dito sa hindi mo inakala, inaakala. Ayan kasi, marami dito. Ano bang street niya?
Ah, Estrella Street po.
Pag Estrella, lumagpas na tayo kasi hindi na to. Ito yung ano.
Ay, wait po. Bali, tapos. Kuya, dito nga po ulit. Sorry, kasi hindi ko kasi yung kabisado dito.
Di okay lang, maiksi lang ang Estrella. Baka sa kabilang Estrella yan. May Estrella extension.
Hindi po, tama po. Bali, diretso lang po.
Patingin sa G P S.
Ayan po.
Tingnan natin. eight zero ano?
six five po.
Ayun, eight zero seven one.
six five.
eight zero seven one. eight zero six five. Ibig sabihin dito sa may payong.
Ah, ito na po. Ito po pala yun. Hindi pala siya masyadong nakikita. Ito siya.
Dali ah.
Ayun o. eight zero six five Bagnet. Tapos,
Ayan, message na lang madam. Okay na.
ayun po.
Mm. Ayan, ano masasabi nyo dahil nasa pre-ride kayo?
Ayun po. Nakarating <laughs> naman.
<laughs> Okay, ingat ate, ingat.
Thank you po. Opo.
Okay.
Salamat po.
Pre-ride po yan, wala akong ano.
Okay po. Thank you po.
Oh, okay, ingat, ingat. Sige, ayan si ate.
Bye-bye po. Ingat po.
Bye-bye. Oh, kayo na lang bahala mag-share sa video.
Sige po. Bye-bye po.
Thank you, thank you. Ingat, okay. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Ano po? Sige po. Ayan, maraming salamat sa inyo. Pa-support na lang po sa video namin ni ate. Episode ninety-two, sila po yun. Ayan, dahil may pumalit ng pasahero sa atin.
Glorietta four po.